Ayan, no. Ayan, ano yan?
10.
Ah, 10.
Maraming salamat, Ma'am Brenda.
Ma'am Brenda.
Nagdagdag po kayo ng tent kay Diwata.
Kay Ma'am Brenda yan? Ay, ate ni. <laughs> Ayan, kay Ma'am Brenda daw yung galing. So, sundan natin yung Diwata yan. Tent yan, tent. Ayan, no. Ang dami nang pinamigay dito ni Ma'am Brenda kay Diwata, guys. Ayan, no. Talaga namang hindi nagsasawa si Ma'am Brenda na mag... So, yan guys, ito yung likuran ni Diwata. Ito kakahuyan yan. Yan yung likurang area ng Pares Overload. Kasi ano ito, yan, parking na nila, yan. Ito yung area. So, may mga container van pa dito na ano, yan, walang laman, empty. So ito yung area ni Diwata guys, ayan, oh. Gubat. Ayan. Dito tayo sa ano, sa likod ng area ni Diwata. So ito yung area ni Diwata guys. Ito, itong area na to, yan. Tapos yan yung barracks ng kanyang mga tao. Yung container van na yan, yan, na itim. Ito walang laman to, empty. So ito yung parking ng motor. Ayan, yan yung ano ni Diwata dyan guys. So ito yung lugar ni Diwata, ayan, no. Yung mga container na empty. Ito yung area ni Diwata guys. Ikot ko kayong konti. So ito yung likod ni Diwata. Ito yung area niya. Ayan, oh. Ito yung area niya. Ayan yung bike ni Sikad Pilipinas. Ayan yung likod dito ni Diwata guys. Ayan. Ito yung likod ni Diwata. So ayan yung ano niya. Ayan yung kanyang pahingahan. So pwede pang ano to eh, linisin guys eh, no? Ayan, oh. Linisin. Pwede pang mapwestuhan to ng mga parking. Sana nilinis niya lang pati itong area na to. Ayan, oh. Yan yung likod ng Pares ni Diwata guys. So labas tayo dito. Kita ko lang sa inyo yung likod. Ayan. May ano dito? Aso.
So, ayan yung ano ni Diwata dito. So tingnan natin kung ano yung sitwasyon. So may mga bagong dating na naman. Ayan o, may mga bagong dating. So tingnan natin kung ano itong mga bagong dating na to na kay Diwata to. Parang mga appliances na naman yata to eh. Ayan o. Ayan. Ano yan?
10. Oh.
Atin.
Maraming salamat, Ma'am Brenda.
Ma'am Brenda.
Nagdagdag po kayo ng tent kay Diwata.
Kay Ma'am Brenda yan. Ay, atin eh. <laughs> Ayan, kay Ma'am Brenda daw yung galing. So, sundan natin yung Diwata yan. Tent yan, tent. Ayan o. Ang dami nang pinamigay dito ni Ma'am Brenda kay Diwata guys. Ayan o. Talaga namang hindi nagsasawa si Ma'am Brenda na magpaabot ng mga tulong kay galing kay Ma'am Brenda guys. So isi-set na yata na nila yon.
Vlogger kami.
Ayan yung mga vlogger <laughs> guys.
Lahat ng mga vlogger, bigyan mo ng tent.
Sunod-sunod. I-set na siguro yon yung ano na yun guys. Isi-set na nila. Ayan no. Isi-set na nila yan yung galing kay Ma'am Brenda. Ah, mamaya pa daw. Mamaya pa. So ayan guys, galing kay Ma'am Brenda. Ayan guys, yung area na paglalagyan ng tent galing kay Ma'am Brenda. So ito mga ano lang yan de, mga sponsor. O mga sponsor. Tapos ito naman yung ating masugid na tumador. Ito si
Big Bird.
Big Bird. <laughs> Big Bird.
Ako po si The Big Bird.
The Big Bird.
Mamayang gabi, kakain po ako. Wala pa akong duty sana ngayon kasi sa dami ng tao, hindi kinakaya ng mga kasama ko. Nakatulog naman ako kahit paano. Tumulong na rin na muna ako. Mamaya magpapahinga ako.
<laughs> Si Big Bird yan.
Balik. Opo. And the Big Bird.
<laughs>
Opo. Kami po ang mga sidekick ni Diwata. Kagabi po, ako si Tikbalang. Opo.
Bastos ka.
Opo. Sa ganito po, dito po ang mga alipores ni Diwata, sila Alitaptap, sila Butterfly, yung po mga kasama lagi.
Tikwa. Yan mo yung trabaho ng Big Bird. <laughs>
Wala pa nga dito si yung kamag-anak namin taga United Kingdom, si Harry Potter. Opo, mamaya po si Diwata lalabas na sa puno ng balete.
Si Boy Abunda.
Ay, andito rin po pala si Boy Abundat.
Saan?
Opo. Siya po, si Boy Abundar.
<laughs>
Opo. Pinag-uusapan ang kanyang pisking mamula-mula. At number one, ang mamula-mula niyang pisngi.
So yun guys, no, maraming salamat po kay Ma'am Brenda at may pinabot na namang tulong kay Diwata. Yung tent na additional na tent guys. Hindi nag-operation yung libreng ice cream ni Diwata guys ngayon. Yan yung pinabot ni Ma'am Brenda, no, na tent. So ise-set up yan mamaya. So yung libreng ice cream ni Diwata hindi na ayos, no, wala yung operator. Kaya stop muna sa ice cream libre. So ayan tayo guys, dito muna tayo at merong sounds na naman dyan. Ikot-ikot tayo dito guys. So ayan, ang dami na naman nating mga kababayan na kumakain, patuloy ang pagpasok ng mga kababayan natin. No, labas-pasok po yung mga tao. So hanggang doon, ayan no. So ito yung dalawa guys, ayan. May isa nagtitinda ng ice candy. Puno na naman to. Mamayang gabi hanggang bukas. Link. Oo nga eh. So ayan guys, so yung
Medyo mahina pa ang tao kasi ano, mainit pa eh.
nagtitinda naman si Idol ng ice candy niya. Ice candy.
Uy, kapwa vlogger ba vlog ko?
<laughs> Ice candy guys.
Vlogger. Baka naman.
Ice candy lang ma'am, murang-mura.
Kami ng 10.
So ayan guys. So ayun yung parking ni Diwata doon sa bandaron.
Sa Facebook ka ba?
So ito yung mga,
Bata, mga Facebook.
so marami na naman na pumapasok guys, ayan oh. Yung mga <laughs> kababayan natin. Meron na si Diwata na Diwata Pares Overload. Dito po ang pila. Ano yan? Overnight promo. Overnight promo na yan. Tapos ayan yung kanyang so ayan guys oh.
Mukha ni Alvin.
Ha?
Alvin TV ka mukha.
Kaya nga eh. Yan si Alvin TV guys. <laughs> Yan si Alvin TV. So ayan sila madam.
Picture tayo, isa-isa lang ha.
<laughs> Ha? Wala.
Ma'am, pa-picture ka sa akin, ma'am.
Wala.
Hindi nga.
<laughs>
Sa susunod na araw, hanapin mo ko ha.
<laughs> So ayun guys, magandang tanghali sa inyo lahat.
Naka-live ba yan?
So ayan yung ano ni Diwata, yung kanyang pahingahan, yung container house, so container van na nirenovate, no, ginawang brand new. Ginalagyan ng aircon. So ayan yung kanyang area. So sa likod, ang dami-dami na mga madlang people, kahit anong oras guys, meron na mga dumarating. So ayan guys, so yung ating kanina si Boy Abunda. Si Boy Abunda nandito kanina. So ayan yung area ni Diwata ngayon, punong-puno na naman ng tao. So anong oras na ngayon? So 11 na. So parami na naman ang parami ng tao guys. So maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking YouTube channel. Thank you, thank you very much. So ayan guys, no. So dito tayo. Mag-aabang tayo dito ng papasok at lalabas, no, ng mga kasamahan nating vloggers. Bakit inakayan? So, inakay na yung gulong, sumabog. So dito. So ayan yung tao ngayon dito guys. Ayan, ang dami pa. So ayun, maraming salamat sa inyo.